Mura lang po yung kamuting kahoy dito sa amin, kaya napagawa po tayo nito. Madali lang po talaga itong gawin at pwede po natin itong pagkakitaan. Kaya kung may kamuting kahoy ka dyan, tara, simulan na po natin. So dito meron po akong kamuting kahoy na nabalatan na po ito at nahugasan na. At may timbang po ito na one thousand two hundred four grams. At hiwain ko lang po ito ng mga maliliit kasi sa food processor ko po ito durugin ng pino. At nang makuha din yung pinakaugat niya sa gitna. Kung wala naman kayong food processor ay pwedeng durugin sa gidgeran kung meron kayo at pwede din sa kudkuran ng ating piso. At kailangan po ay durugin lang po natin ito ng pino. At pagkatapos mga ga, pigaan lang po natin ito. Ito'y masarap kasi kumot-kumot lang po natin. <laughs> Pero malinis yung kamay ko ha. Pigaan lang po natin ito pero huwag lang po talagang masyadong piga na piga na naging dry na po talaga. At ito na po siya ga. Matapos po natin itong pigaan ay lagyan na po natin ito ng ating pangpalasa. Yung ating mga panakot dito or yung ating mga sangkap. Tinunaw ko lang po sa mainit na tubig yung ating Knorr at lagyan na po natin ito ng mga kalahati lang po ng ating magic sarap. Pwede kayong magdagdag dito ng asin, depende po ho yan sa panglasa po ninyo. At lagyan ko lang po ito ng food color na egg yellow. At mga one half cup ng dahon ng sibuyas at mga one third cup na yung sibuyas bombay. At haluin lang muna natin ito. At dito mga ga, maglagay po ako dito ng one cup ng harina para po ay kapit na kapit talaga ito pag i-form po natin ito ng paoblong para hindi po siya maghihiwalay. Hindi po siya masisira. At haluin lang po muna natin ito ng mabuti para mag-well combine po yung ating harina dito sa ating mixture. At pwede na po natin itong i-form ng paoblong. At dito mga ga, meron po akong hipon. Mga malalaki po ito at binalatan ko na ito at hinugasan. At gumamit lang po ako dito ng panukat para magkapareho yung laki ng ating ukoy. Medyo mga malalaki po ito mga ga kasi pangkain lang naman namin ito. Pang merienda lang po namin. Hindi naman namin ito pangbenta. Kung pangbenta po ninyo ay maliitan nyo lang. At depende na ho yan sa inyo kung ano po yung paglagay nyo po dito sa inyong hipon. Pwede ding ilagay nyo sa gitna. Ako mga ga, nilagay ko lang po dito sa medyo ibabaw para makita din po natin yung ating hipon. At lutuin na po natin ito agad dito sa mainit po natin na mantika at katamtaman lang po yung hina ng apoy ng ating kalan dito mga ga para lutong-luto din yung loob. Nang hindi naman mabigla sa pagkaluto na para po ay lutong-luto talaga yung loob ay mahina lang po yung apoy ng ating kalan dito. Ito'y babango dahil sa ating sibuyas dahon at crispy siya mga ga. Mm, kanamet.